Kahit simula kay Bea.
Hindi kasi, <laughs> hindi kasi about nga dun sa ano eh.
Oo, magsimula naman talaga.
Sa kanya na, sige.
O, tungkol saan? Tungkol saan?
Tungkol saan sa kanya simula?
Ba't ka nagsimula mag-fan?
Parang hindi ako liligaya sa...
Oh! Kasi yung mga ganyan.
Eh!
Hindi ko lang
Word pa lang ligaya, mami.
Mada
Ligaya. Si, si Aya
Ay,
Hindi!
ba?
walang natawag.
hindi ko kita.
Ano
Ah.
Okay, sige.
natawa kasi
Tayo.
Ba't ka nagsimula mag-fan?
ko binili.
Gagawa ko talaga ito ng photo album si Mark.
Alin?
Alin?
Photo album.
Ba't ka nagsimula mag-fangirl?
Sama mo si Joyce.
Bakit? Dito ka na para maganda. May hinahampas ako.
Dali na.
O, game na. O, walang, ano, tatawa ha.
Hindi. Mas masaya ako dito. Naranasan ko kasi yung pumunta sa malayo.
Isa muna.
Parang nag-e-enjoy ako. Hindi kasi nga, di ba iniwan ako ng jowa ko?
Oo.
Oh, ito kasi, hindi ko tuloy alam kasi
Buti ka pa may jowa.
Kailan ka iniwan?
matagal. Hindi kasi, grade four pa lang ako, lumalandi na ako. Ngayon, ngayon,
Aminado siya doon.
Kaya naubos na yun ngayon.
Proud siya doon, be.
bakit sexy pa ako nun, Mirin? Kaya nga ako nagpataba, di ba? Nung first year ako nagpataba.
So kapag broken heart,
Oo. Tapos nung grade six, naku, naglantaran, pinakilala ko. Kasi malayo-layo sa amin. Nagsusulatan kami, yung teacher ko yung ano namin. Kasabwat. Kasabwat. Oo, hindi kami papasok. Nandun kami sa isang kantin, nagsusulatan. Ay, na, ano mag nag-uusap, gano'n, di ba?
may library naman sa kantin.
Tapos, tapos,
Pagkain, bes.
Kailangan ko makain eh.
tapos, nung high school ako, sabi ko, try ko kaya ako magpataba. Tingnan ko kung may magkakagusto sa akin. Kasi, ano, parang, di ba, joke lang, wala namang isip, ano yung pag, yung pag grade six, pag grade five, di ba?
Puppy-puppy love lang.
Ede yun. Tapos, mga nakarating ng third year, meron kaming pinuntahan, <laughs> ano, sa bahay ng asawa ng pinsan ko. Tapos, nanood ako ng basketball. Ay, na-inlove ako. <laughs> Nagpapayat na naman ako, madam. So, ngayon, <laughs> nung nalaman ng pins, nung asawa ng pinsan kong crush ko siya, lagi na ako pumupunta doon. Oo, lagi na ako pumupunta doon. Tapos, eh, tapos nung pala kapitbahay lang pala ng ano, eh, ganda ng bahay. Sabi ko, dream home ko to. Nung pala doon siya nakatira.
Maika, kulang mo yan.
Ano mamaya. Tapos, sabi ko, tapos maya-maya pala, ano, nilalakad pala. Eh di yun, naging kami, iniwan niya ako kasi nga nag-ibang bansa.
Heart to heart, heart to heart with Joyce King.
Eh, hindi ko alam. Huwag mo nang tanungin kung nagtagal kami o hindi. Basta masaya. Oh, masaya pag
Two hours?
Oo, two hours, one, one day.
Ah, nag-ibang bansa siya.
Oo.
Oo, eh, ba't kayo naghiwalay?
Ngayon,
Mag-ibang bansa lang naman pala.
hindi nga. Yun nga kasi, yun nga ang hindi ko alam. Parang nalaman ko na hindi pala niya ako gusto. Hindi, ay hindi niya pala ako minahal. Ganon, madam.
Oo, eh, ba't naging kayo?
Eh yun nga, ibig sabihin, minahal niya ako noon, parang hindi niya matanggap na, yung parang, parang hindi ka, yung parang, <laughs>
Strong na tawa.
hindi kasi di ba ganon?
Oo, yun.
Ayaw ni Mike umiyak, si Madam na lang.
Tapos, de, ano ko, di ba mga fourth year, fourth year. Hindi, nagsimula na ako mag-fangirl ng third year eh. Pero ano, social media lang. Sinasabay ko. Pero hindi ko, hindi ko siya pinapansin masyado. So, ayun, tapos sabi ko, de, nung nalaman kong gano'n, kinalimutan ko na lang. Na gano'n. Sabi ko, ha?
Kailan mo nalaman na gano'n patayan? Kailan, paano mo nalaman?
Na parang na-realize ko lang na gano'n. Kasi tinatanong ko yung pumunta. Kasi naghiwalay din yung pinsan, yung asawa ng pinsan ko, tsaka pinsan ko siya. Sabi ko, nasa bay. Sabi ko gano'n. Nasa bay, naghiwalay din sila. So sabi ko, wala na talaga akong palista.
Walang tao.
Tapos sabi ko, sinesearch ko yung F B niya, wala. Ganyan, ganyan. Kasi, ay, Friendster. <laughs> Friendster pa pala noon, yung mga ano na yun.
Friendster pa uso no.
Hindi pwedeng F S.
So sabi ko, hindi ata kami para talaga sa isa't isa. Pero lahat ng gusto ko sa katangian ng lalaki nasa kanya.
Bakit?
Kasi ano eh, kasi ano, basta naranasan ko lahat ng gusto. Mahal ko pa ngayon, hindi na.
Pero nasasaktan ka pa?
Kasi nga na, mas naging masaya ako, hindi na, ay hindi.
Pero pa. Pinapanood ko. Oo nga.
Kasi naiyak ka pa eh.
Hindi, siyempre ano lang yun.
Hindi, sabi mo nandun lahat, katangian.
Eh, hindi, di ba pag naalala mo, pag naalala mo, naiyak ako.
Siyempre, oo. Kaya nga, pag nalala mo, naiiyak ka pa, pero nasaktan ka pa.
Pero siyempre, may kapalit.
Siyempre,
Makikita mo na yung picture ni Joyce nga.
pero pag naalala mo, bumabalik yung sakit.
Pag naalala lang, pero pilit ko lang nililimot.
Hindi pa move on. Naalala pa eh.
Pero na, meron pa rin bakas.
Tapos, alin?
Meron pa rin siyang bakas sa puso mo.
Konti lang.
Mahal pa.
Hindi
Eh,
Teka, kinikwento mo pa eh.
Meron pa. Hirap ba mag-move on pag mahal mo?
hindi, ito nga. Ngayon, hinahanap ko siya. Sinesearch ko, pero sabi ko, hindi ko siya talaga makita.
Ganun talaga pag ayaw magpakita.
Ganun talaga ayaw mag magpakita.
So, hindi siya totoong tao. Hindi nag-exist.
Hindi. Ibig sabihin, parang siguro ano, siyempre mayaman na.
Hindi, wala kasing Facebook. Hindi marunong mag-Facebook. Baka naman nag-assume ka lang na hindi ka na niya. Baka naka-Friendster pa rin.
Oo nga, hindi na updated.
<laughs>
Hindi nakamove on.
Hinahanap ka pa rin sa
Nice one.
Siya yung hindi nakamove on.
Friendster.
Baka Hina hinahanap ka, madam, sa Friendster.
Tapos, nung, nang, nung nagka-laptop na ako, sabi ko, Diyos ko, ang hinahanap ko talaga, ikaw. Hindi ko mahanap ang Joyce Team La, Joyce Lovers, Joyce ganyan. Walang Joyce ang una. Sabi ko, may lumabas sa Twitter. Ay, so sa Mimi para makita ko si Joyce. Iyon yung first kong pumunta.
Saan lumabas?
Oo, hindi, Jabea. Jabea. Ay, Richelle. Yun yung pinuntahan kita sa S M Baliwag. Sabi ko, pero hindi si Bea si Jake ang pinuntahan ko, si Joyce talaga. Pinakati mo. Pumili ko ng ano, oo, kala mo ba?
Tapos sabi ko, ayun nga.
Oo. <laughs> Di ba twin merchandise? <laughs> Pineapple juice.
May merchandise.
Yung ano, okay.
Pineapple juice, tapos ticket ng Queen Academy. Diba?
Tapos resibo ng S M, gano'n.
Oo, kahit hindi ako, eh, kahit hindi ako nanood, gano'n. C D lang, kasi bumili din ako ng C D, doon ko na lang pinanood. Ba't magsasayang ka pa sa malaking C D?
Ah.
Bumili ng sili.
Oo. Hindi naman din si, ano, ang bida
Shal.
Kunti lang naman ng concert.
doon. Diba? Hindi naman din ikaw.
Pa ba't anong meron?
Ito, pang-apat na yan, sama.
Bumirang siya.
Dali.
Anong meron doon?
Oh, tapos,
Tapos, ayun.
ano na?
Pack up na daw tayo.
Cut na muna.
Ala, sayang ang kwento ni Marge.
Hindi na po.
Ah, game, game.
Ano? Iyak ka muna.
Paikliin mo, paikliin mo.
Bakit ano na pauwi na si tita? Si tita, tignan mo tawa ng tawa sa akin.
Hindi ka lang daw uuwi. Punta kay nanay ko mag-isa.
Sinong gaganap? Mamimili ka kung sinong gaganap.
Saan naman
Sino? Tatlo yan. Sino? Sinong gaganap?
Pumili ka sa amin dalawa.
Karelasyon nga ang gusto ko.
<laughs> S P G.
Wala na.
Karelasyon. Kasi magpakailanman M M K, di ba?
Tayo bang naganap?
Ano ba, mahalay ba yung buhay?
Baka gusto mo soko?
Kapami- kapamilya naman, bes.
Ay, kapamilya. Ano ba yung ay,
Pipili ka lang, wag naman yung masyadong, ano,
Investigador.
Wagas.
tragedy.
Wagas.
Wag naman gano'n.
Wagas, mga
Wagas.
At isang
Wag naman yung wag.
Tapos mo Jessica na lang.
kapamilya, ay kapamilya.
Wish ko lang.
<laughs> Wish ko lang.
Na naman po ang tutulungan
Wish ko lang mahanap. Oh!
Oh.
Ano?
Kinikilig pa.
<laughs>
Hindi, people versus star na lang.
Ilan na? Celebrity. Ten. Ilan? Ayun. Tapos, nag-iba ako. Kasi hindi ko naramdaman yung kung paano ko sumugod. Halos dumapa ako ng mall show. <laughs> Mga ganun.
Lakas ng hagod mo na lang.
Oo, madam, hinama ko lahat sa kanya.
Pero paano pag nakita mo siya?
Pero sabi ko, eh, kasi kunwari nasa backstage ako kay Joy.
Si Mechi ba? Sino?
Sino pa ba?
Sino ba?
Sino naman pinag-uusapan?
Sino pa ba? Ano ba yan? Hindi nilagay.
Iisa na fangirl na tayo eh.
Paano na ba tayo? Ah, nasa fangirl.
Ah, sama.
Pag syempre, pag nagkwentuhan, babalik
Fangirl Akala ko jowa.
Fangirl.
Akala ko hindi.
tayo sa ano.
Pag na, hindi ko na rin siya
Fan.
Nasa fangirl.
hindi na Mga fangirl na tayo.
Sino? Ah, ah, Jabea. Oo.
Ah, naka-fangirl.
Akala ko jowa mo, hinawak mo.
Hindi pala to ni Marjorie Gatchalian.
Kasi naman ito eh, iba-iba.
Ay, sorry.
Ah, game continue.
Hindi ko hahabulin ng gano'n.
Ha? Nag-B B? Oh, continue. Oh, tapos. B B pala to original? My God.
Oo.
Bulacan, Bulacan.
Wala ka nung lang. Tapos, naghanap ako ng ano, ng... Eto, ikaw una ko message, di ba?
Oo, ako.
Oo.
Ako yun.
<laughs>
Ikaw. Ayun, na may swimming.
Oh, ano naman masasabi mo sa akin dahil ako yung ano?
E di maraming thank you.
Yung una mong minessage. Oo, tapos birthday niya na rin.
Sabi niya, pe, pero ang sabi niya po talaga sa akin, makipag-communicate kay Aubrey Ching.
Segue na lang. Oh, hindi ko alam kung Shibuli ba to or what eh.
Ay, Aubrey Sir Aubrey Ching.
Strawberry cheese.
Ay.
Sorry na.
Naka-register.
Hindi ko alam.
Nakalimutan ko na. Three days. Three days, two nights pa.
Grabe naman.
Ano?
Dito na.
Kaya na.
Eh, diretso mo na sa message mo sa kanya kasi birthday.
Oo, birthday.
Hoy, bakit nagsulat na ako sa kanya?
May message na.
Sadyang hindi lang talaga maiintindihan.
Oh, ano? Happy birthday, God bless. Take care always.
Oo, ganun lang.
Approve.
Oh.
Approve.
Approve.
Mami, paalam. May tiwala si Mami pag sa akin si Mami.
Wow! Ano sinasabi mo kay Ate Kat?
Wow!
Approve.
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 Ano sabi mo kay Ate Kat? Wala?
Ala.
Isang tawag ko lang yan kay Mami. Mami.
Oo nga.
Eh, sorry, so,
Tumawag ka ba nun?
Oo, kausap ko si Mami.
sorry ka, eh. Sorry ka, sumasakay pa ako ng eroplano tsaka bangka para, para lang mamawag.
Ang layo mo pa na sa akin lang ma-approve.
Eh, ikaw isang sakay lang, jeep lang, ayan na. Diba? Ako, tat- ako tatlong sakay pa, papuntang Monumento.